Magandang umaga sa lahat. Linggo ngayon. Ayan, daming dumayo sa atin. Ayan. Boss, taga ka sir? Taga kayo, sir?
Garcia, sir.
Garcia, boss. Lipa, bossing.
Kabuyaw, kabuyaw.
Kabuyaw. Dol, saka sa Dol. Huwag kang malungkot. Tutulungan kita. Pasko ngayon eh. Boss, nasan ka? Bossing. Ayan, shout out, boss. Shout out kayo. Bahala na kayo din eh. Wala na tayo munang vlog ngayon, boss, ha? Kaya shout out. Taga kayo, sir?
Cavite.
Ayan. Boss! Baka magtampo kayo, idol. Pangilan ka na. Dapat tumayo ka na eh. Sabi ko, tiga sabi ko lagi sa vlog, pag nakadalawa, ayaw na.
O, pangatlo na ngayon.
O, ato, bo, sa sunod, hindi na. <laughs> Ay, hindi na, ayan, boss. Bossing, ayan, shout out, Don. Mga boss, ah, ngayon ay linggo sa mga bulpa. Bahala na kayo mga sir, ay talagang maraming gagawin tayo ngayon. Wala mo nang walk-in. Tsaka ano mga sir, ah, hindi mo natin kailangan ng marami sana, eh nandito na, gagawa natin ng paraan. At saka sa pagdami ng customer mga boss, baka hindi magampanan. Kaya tama lang to, kahit mga garni kadami, ayos lang yan mga sir. Mahalaga ay magampanan natin ating trabaho. Yun lang mga boss, huwag mo na mumukin ngayon at maraming salamat.